Tawanan na ilang ginabuhat. Kay ingon na sila ka immature ug wala sa katong gobyerno nga gihimo nilang murag playground nila nga buhaton nila unsa ilang gusto without even referring to the law.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Pag-usapan natin itong sinasabing umiigting na police visibility sa labas ng KOJC Central Headquarters sa Davao City. Pero nirereklamo ito ng KOJC Minister na si Carlo Catiil. First time in the history nga daw ito nangyari sa kanilang lugar. May checkpoint, may police visibility, wala naman daw kriminal doon at walang krimen na nagaganap.
Pamamagitan ng biglang pagkakaroon ng mga checkpoints at police visibility sa lugar.
Mga pulis po kayo, alam niyo po saan dapat mag-checkpoint. Doon po sa entry and exit point ng siyudad ng Davao.
Parang hindi yata yan ang nasa rules. Ano bang purpose ng checkpoints? Sinasabi sa rules, checkpoints are established to enforce circulation control measure, laws, orders, and regulations, and when there is a need to arrest a criminal or fugitive from justice. Oh, eh dyan sa lugar ninyo, dyan daw nagtatago yung fugitive. So, kayo ba ba ang magdidikta kung saan dapat gagawin ang checkpoint ng mga pulis?
Hindi po dito sa harap ng aming compound. Inuulit po namin, hindi po kami terorista dito. Hindi rin po kami mga kriminal dito. Nag-intimidate kayo dito sa amin ah. Lahat na lang ginagawa ninyo, papatrol-patrol pa kayo.
Pero nakalimutan na ba niya na ang tinutugis ng mga pulis ay yung appointed son of God na pinaka-leader ng KOJC? Nakalimutan niya bang may kaso ito at may warrant of arrest? Eh bakit nga ba dyan nakaposisyon ang mga pulis na ito? Ito kasi ang sinabi ni dating Pangulong Duterte during the press con. Ito daw si Pastor Quiboloy ay palipat-lipat lamang doon sa kanyang sanctuary sa Barangay Tamayong. At kung hindi daw doon, ay nasa Kingdom Compound.
Come to the open.
Again.
You advise him to surrender if that is so. You would advise him to surrender if that is so, na wala rin di siya na mangyari.
Wala ako kasi pastor naman, edukado na tao. Alam naman niya na ano. Hindi kami nag-istorya ng buhay niya. About arrest and everything. Kung anong gusto niya sa buhay niya, di okay lang. Ngayon, tanungin ninyo ako, saan si pastor?
Gusto niyo malaman talaga?
Yes.
Ewan ko, pag ano lang siya, Tamayong, yan lang naman ang refuge niya, sanctuary. Wala man siya ibang bahay. Yan lang. Tama yung ano. Wala akong nalaman na ano. He is comfortable in his Tamayong sanctuary or itong kingdom compound niya dyan sa airport banda.
Oh, siya mismo nagsabi na kung pupuntahan, eh doon-doon lang daw. Pabalik-balik lang. Saan pupunta yung mga pulis? Eh di doon sa lugar kung saan maaari siyang makita. Ito ay ayon naman kay dating Pangulong Duterte. So, si dating Pangulong Duterte ang nagsabi na yung lugar na yan ay maaaring nandoon si Pastor Quiboloy. Wala nga daw kriminal doon, pero may fugitive naman na hinahanap, hindi ba? Fugitive dahil nagtatago sa batas na may warrant of arrest na. Kaya hindi ninyo masisisi yung mga pulis na tumutupad lang ng kanilang tungkulin. Samantalang ito namang si Pastor ay pilit na itinatago o kinukubli ng mga supporters o kanyang mga kaalyado. Hindi naman kasi magkakaroon dyan ng checkpoint at police visibility kung isinusuko na to si Pastor. Hindi na lang kasi harapin ni Pastor ang mga kasong nakasampa laban sa kanya. Ito naman yung ginusto niya, di ba? Ito yung hiling niya. Nanggagalaiti pa nga siya kay Senator Risa at ayaw niyang humarap sa Senado.
Religious leader Apollo Quiboloy says he would not attend the Senate investigation into the supposed crimes committed in his church, Kingdom of Jesus Christ, even after the Senate Committee on Women had summoned him. In an audio statement posted on social media, Quiboloy says he was already wrongly convicted in the Senate hearing, adding he won't subject himself to unfair statements. However, the pastor says he would only show himself in a court of law, challenging Senate Committee on Women Chair Senator Risa Hontiveros to bring the witnesses' allegations to court. The Senate began its probe into the allegations against Quiboloy and his organization on Tuesday. During Tuesday's hearing, former Kingdom of Jesus Christ members accused Quiboloy of sexual abuse. Two Ukrainian women who were former members bared being told to sacrifice everything,
Dalhin na lang daw sa korte.
Apollo Quiboloy is charged with a non-bailable case of human trafficking in a Pasig City court. The Philippine Senate orders the arrest of Pastor Apollo Quiboloy.
O ayan, ang dami ng kaso sa korte, pero wala ka pa rin. Hindi ka pa rin nagpapakita. At ang problema, kinukonsinti ka ng iyong mga kaibigan at kaalyado.
As a lawyer, I would say that you can go to court and fix your case and post a bail bond. That would be an option. But if you do not think that you will get the fair deal with this administration, because you have been talking about Marcos and everything, eh, huwag kang lumabas dyan sa Tamayong. Nandiyan, because you have been talking about Marcos and everything. Eh, huwag kang lumabas dyan sa Tamayong. Nandiyan.
Ayan, dating presidente, isang lawyer, i-advise mong huwag kang lumabas sa tamayong. Yan ba ang dapat? I-tolerate ang pagtatago? So ayan na binigay na ang gusto ni Pastor Quiboloy. Ano pa ba ang hinihintay niya? Matanggal sa posisyon si PBBM? Ano to? Buying time? Kaya ba sinasabi nyo na mag-resign na si PBBM? Para pag nakaupo na ang inyong kaalyado, eh mawala na lang itong kasong to na parang bula? At yun nga ay nagkaroon pa ng world premiere sa Vancouver, Canada nang matagal na sinasabing pulveron video. The problem is, nasabing fake ito.
We cannot say that whether this is an AI or an actual person, but the fact is this is the video that is being circulated. And definitely, he is not the president. The material that you are seeing here are really the enhanced video material which they unblurred. So ito po mismo yung talagang video na binlur nila. Pag natanggal na yung unblurred, ito yung real image. So indeed, the intention is really to make a misrepresentation. This impostor trying to present himself as an image of the president doing unsavory acts.
The problem is, hindi pa ito nakakounter ng mga supporters ni Pastor Quiboloy at supporters ng mga Duterte.
Number one, kung napanood niyo po yung live natin sa YouTube channel <clears throat> kahapon, habang bago natin pinlay yung video, wala naman ako sinabi na mga kababayan, panoorin po natin si Ferdinand Marcos Bangag. Wala naman ako sinabing ganon. Sabi ko, let the people decide. 'Di ba? Taong bayan ang uhusga. Sabi ko, may ito at panoorin natin itong mamang ito. Okay? Taong bayan ang uhusga. Dun sa crowd, kung naririnig ninyo ako, the moment na finlash natin yung video, ang sagot ang sigaw nila, oh my God, Marcos, Marcos, resign. Sinabi ko ba na yung nasa video na yon, si Ferdinand Marcos Jr.? Sabi ko, let the people decide. At nagdesisyon ang taong bayan, nagdesisyon ang mga nanonood na ang tingin nila dun sa video pinakita ko ay si Marcos Bangag Jr.
Pero ngayon, lumabas itong si Mayor Baste Duterte.
Binabatikos itong police visibility sa harapan ng KOJC compound. Hindi man niya sabihin naiinis siya, pero makikita mo sa kanyang reaksyon.
Parehas ako giingon na sa atoang lugar, Davao Region, daghan kay tag pwede problema nga atimanon, ana ba? Butan ta lang drogas pareha na. Ako ni-declare mo kong war on drugs nga as it could be figuratively or literally, pero ingon ko pwede declare ta ana mas serious na siya nga problema gyud compare nimo sa kung unsa man ang gina-accuse nila o Pastor Quiboloy, unsa ilang gina-accuse kang, and it does not directly affect the lives of individual Filipinos or Dabawenyos actually.
Ah, yun pala yung dahilan. Di pala niya iniisip na seryoso yung mga kasong child abuse at saka human trafficking. Hindi naman daw apektado ang mga Dabawenyos. E kaya pala hindi siya nagpupursige na hanapin at isuko tong si Pastor sa batas.
Unya karon nagsige sila kalas og oras diha. Inefficient.
Wow ha, look who's talking. Alam niya yung word na inefficient. Sino bang inefficient? Yung mga polis na tumutupad ng kanilang tungkulin? O ikaw na mayor na walang ginagawa? Ikaw na mayor ng Davao City, kung saan matatagpuan itong si Pastor Quiboloy. Ito'y ayon sa iyong ama. Nandiyan lang si Pastor Quiboloy sa kanyang sanctuary sa Barangay Tamayo o kaya dyan sa kanyang kingdom. Kumilos ka ba? Tumulong ka ba para mahanap si Pastor Quiboloy at maisuko sa batas? So, sinong inefficient?
Unang-una sa tanan na ikaduha, kuan, grave abuse of authority gyud.
Grave abuse of authority ng mga pulis? Ang paghahanap sa isang fugitive? Fugitive na mukhang marami nagkakanlong? Na kahit na nga yung mayor, mukhang hindi kumikilos sa paghahanap kay Pastor Quiboloy?
Well, ko kaingon nga mapungot ta kay ako mas more on, they are hilarious. They are
Hilarious na pala ang pagpapatupad ng batas? Hilarious na sa inyo ang ginagawang trabaho ng miyembro ng PNP? Eh yung pagiging mayor mo kaya at hindi mahuli-huli yung fugitive? Kumbaga, number one wanted dyan sa Davao. Wala kang ginagawa. Hindi ba yun hilarious? Hindi ba mas hilarious yun?
Tawanan na ilang ginabuhat. Kay ingon na sila ka immature.
Oh, he's now talking about immaturity.
Kailan ba masasabing immature ang isang tao? Di ba mas immature yung isang taong hindi alam ang kanyang obligasyon bilang public servant?
Og wala sa katong gobyerno nga gihimo nilang murag playground nila nga buhaton nila unsa ilang gusto without even referring to the law.
Anong batas ba pinag-uusapan natin dito? You're talking about the law, pero kayo mismo parang hindi sumusunod sa batas. Ang batas mismo nagsasabi na kapag may warrant of arrest, eh dapat sumuko na. O kaya isuko na, lalong-lalo na ng nasa otoridad. Otoridad ka, di ba? Public servant ka. Hindi pwedeng may kinakampihan dito. Kahit sabihin mong hindi directly naaapektuhan ang Dabawenyos, meron pa ring sinasabing krimeng naganap, meron dapat panagutan. At yan ang dapat niyang harapin sa korte. Pero bakit kinakampihan yata ninyo?
Bisag pareha ato nahitabo sa kuha.
Parang pikon na pikon. Sa reaksyon niya, minamaliit at sinabihan pang immature ang mga ginagawang pagkilos nitong PNP. Hilarious ang pagkakadescribe niya. Pero hindi ba bilang mayor, siya dapat ang nag-i-encourage kay Pastor Quiboloy na sumuko na? Dahil ito ay naaayon sa batas. May valid warrant of arrest na inisyu ng korte. So ano ang ginagawa ng mga Duterte? Cuddling a fugitive? Hindi ba sila nga mga Duterte ang dapat na mag-encourage kay Pastor Quiboloy, isang dating pangulo, isang vice president, isang congressman, at ang isa naman ay mayor? Kayo mismo ang dapat na nagpapatupad ng batas. May warrant of arrest, tapos mamaliitin nyo lang yung ginagawa ng kapulisan. Dahil ba sa kakampi nyo si Pastor Quiboloy? At ano naman ang karapatan ni Mayor Baste na sabihin na ang kaso ni Pastor Quiboloy ay hindi ganoon kaseryoso? Nasasabi mo yan kasi hindi ikaw ang isa sa mga sinasabing biktima ng kahalayan. Marami na ang humarap at sinabi kung ano ang mga ginagawa ni Pastor Quiboloy. Hindi man lang ba kayang irespeto yung damdamin ng mga taong sinasabing na biktima ni Pastor Quiboloy? Although wala pang desisyon na guilty ito si Pastor Quiboloy, pero paano masisimulan yung kaso kung nagtatago na mismo si Pastor? Di ba may kasabihan tayo? Flight is a sign of guilt. Bilang mayor, dapat neutral ka. Wala kang kinakampihan kung hindi batas.
Kaya nga tuloy siguro nasasabing ang bilis madismiss ng kaso pag si Pastor Quiboloy ang kinasuhan dyan sa Davao City. Hindi ba itong mga kasong to ay nadismiss dyan sa Davao City? Sa Office of the Prosecutor pa lang, patay na yung mga kaso. Buti na lang, naihabol yung petition for review. At hindi na desisyonan during the time na Pangulo si dating Pangulong Duterte. So, ang pagkakadismiss ng mga kaso laban kay Pastor Quiboloy, dyan sa Davao City, magtataka pa ba tayo? As a mayor, ipagtanggol mo ang batas, hindi ang kaibigan. Ipatupad mo ang batas, hindi paglingkuran ang kaibigan. Again, bilang mayor, responsibilidad mo ang ipatupad ang batas, lalo na dyan sa iyong jurisdiction, na kung saan pinaghihinalaan na nagtatago ang isang tao o iba pang taong hinahanap ng batas. Anong ginagawa mo? At tila pinoproteksyonan mo pa yata. Tila wala ka yata sa tamang hulog, Mayor Baste. Hanggang dyan lang muna po tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.